Hello mga Jai! Vlog takeover muna tayo ngayon sapagkat gusto ni Mother na pumunta doon sa estatwa. At dahil dyan, isasabit natin siya dyan mamaya. Tignan natin kung siya'y matutuwa o maiinis kapag nasabit ko siya dyan. At syempre guys, kasama ko ang aking mga Diyosa at ang aking Just Shower for today's video. At dahil nga laboy na laboy na ang aking ina, ang ina ko, ayan na, umpisahan na natin ang pagbibideo dahil excited na siya, hindi mapakali. At yun na nga guys, ang una nang pinuntahan dito ay mga kainan. Ayan, ang una mo makikita ay kapihan. Para nga sa mga bulsang wala ng laban. Kaya ang tanong, para kanino ka bumabangon? Tara magkape! At deserve na deserve mo yan, diba? At sumunod naman ay pampalamig ng iyong ulo sapagkat butas na ang bulsa at walang laman. Halo-halo kayo dyan. At sumunod, pumunta kayo ng kumare mo dito, one to sawa sa chismisan. Ayan, one to sausawan. At kung gusto mo naman ng linamnam na may patong at pumatong, nandiyan ang bagnet, rice patong. Kala nyo kung ano yun, oh. At pagkatapos kumain ng patong, ito ang masarap, namnamin, ang juice niya, day. Ayan, iba't ibang juice yan, day. At kung mahilig ka naman sa mga K-drama, eh tiyak na alam na alam mo na mga ito. Ayan ang mga K-pop, may mga bulgogi, japchae, at kung ano-ano pa. Go lang ng go. At syempre, pag gusto din natin na malutong, ayan si John Crispy, nandiyan ang mga hipon, talangka at iba pa, try na. Pagpasensyahan nyo na itong video na to, kailangan ipakita to, The Mercato Central. Yan, yan daw yung mga dapat natin makuha, sabi ng ina ko. At syempre, kapag mahilig ka sa tusok-tusok, nandyan ang barbecuehan, may isaw, hotdog, at iba pa. Go na tayo dyan. At dahil nga adik ako sa kape, ako'y uminom muna ng kape dyan na caramel macchiato. At sa katabi niyan ay may hotdogan at yan, yan meron din tinatawag na mga uh, shawarma dyan sa gilid-gilid na yan. Ayan, napakasarap naman po pala niyan. Ayan, at meron pang iba pa na natuwa naman ng aking ina. Ayan, gustong-gusto niya yung hotdog na yan. At hindi naman nagpatalo ang lasang Pinoy dahil nandiyan ang puto bumbong ni ate. Ayan, panalo yan. At syempre, nandito ang sikat na sikat na nagyeyelong umuusok-usok. Aba, hindi ko naman tinikman pero na-amaze ako dyan, diba?
I love the way my body's moving to the beat. I love the
Linggo nitong araw na to nagpunta kami kaya napakaraming tao. Tignan mo, wala ka talagang mapupwestuhan dahil jam-pack yan. Kaya kami nagdala ng sarili namin banig dahil kasama namin ang aming mga aso. At ayan si mother na, oh, diba tanong ng tanong kung ano daw kakainin ko. Hindi siya mapakali, ayan.
To the beat. I love the way you're slowly getting close to me.
At pagsapit nga ng gabi, dito may pabanda. Ayan, so wala kang problema kahit mag-isa ka. Pwedeng pwede ito sa iyong pamilya, kasama iyong mga aso at mga kaibigan. Walang kawala, pagkat busog ka rin dyan. Pahinahintay nyo guys, punta na kayo dito sa Bridgetown, Pasig City. Kaya yain ang iyong tropa at ang iyong pamilya, gayon din isama ang inyong mga alagang hayop. Kaya tiyak na mag-i-enjoy kayo, may palaruan, kainan, at all in one. O, yan na nga guys, hindi na kayo naasahan. Pati ba naman kami ng aking mga anak ay nabidyohan ng aking ina. Salamat sa panonood. Like and subscribe. Pa-follow na rin sa aking ina.
I love the way my body's moving to the beat.
Bye! Punta kayo dito sa Bridgetown, Pasig City.
I love the way you're slowly getting close to me.